So guys, ayan, pupunta na naman kami sa, nagpapasama yung isa kong friend para pumunta sa KDA o sa bazzar. So, pupunta kami Friday ngayon, kaya medyo dapat late yung punta namin dahil mag-open pa sila ng mga 3 o'clock. Pero ngayon, 2:30 na. So, tamang-tama lang kasi mag-aantay pa naman kami ng sasakyan. At papakita ko sa inyo kung makakapag-video ako kasi mahirap mag-video dito. Medyo nakakatakot. Bukod sa nakakatakot ay hindi rin, maraming mga shop ang hindi nag-a-allow ng video o ayaw nila nung binivideohan sila. So, kailangan medyo ingat at maingat ka at careful ka din kasi baka mamaya, syempre makasuhan tayo. So, papakita ko sa inyo at pupunta rin yata kami sa Ukay-Ukay. Kung makakapunta kami, din Imtiaz, ewan na, basta kasi magkakalapit lang yun eh, walking distance lang. As in, tatawid ka lang. Pero, syempre, basta hindi ko mai-sure kung talaga makakapag-video ako kasi <laughs> nakakatakot. I mean, it's dangerous. Marami kasi ditong mga snatcher at saka hindi mo kasi malaman kung sinong snatcher kasi minsan kung sino pa yung maayos na maayos yung suot, siya pa yung talagang, sila pa yung nag-i-snatch. Kung sino pa yung akala mong hindi snatcher, sila yung talagang snatcher. Kaya mahirap, lalo na tayo kasi iba, halata yung picture o yung mukha natin na hindi nila kalahi. So, kahit pa magmask, nagmamask na nga ako eh. Pero nagmamask, nagka-eyeglasses, pero minsan talaga alam pa rin nila. Siguro sa kilos natin at sa accent ng pananalita natin. So yan lang at please stay <laughs> until the end. Watch the video until the end, okay? Para may alam kayo about sa Pakistan kahit papano. O dito sa Karachi, exactly. Kasi nasa Karachi po ako mismo, sa mismong city ng Karachi. Ayan. See you! Bumalik ako, grabe. Kasi, ano, <laughs> nakalimutan ko yung cellphone. Ay, inis. <laughs> Napatuloy ako. Taas pa naman. Dito na sila, ha. Nandito na. Tara, sarado pa ba dyan?
Yan sa harap niyo.
Ayan, magkasama na kami nila. <laughs>
Unexpected kasi.
Oh, unexpected gala. I mean, hindi gala, may bibili lang kami importante sa bazzar. So, kaya nalate na nga ako. Ah, hapo. Dito kaya, di ba nagka-problema kami sa ano, sa tubig dahil dyan. Ayan, hanggang ngayon di pa tapos. Ayan.
Baka naman ang nanay na yun.
Oo, grabe talaga.
Ano naman ito nililinis nila? Eh, di ba wala na yung sana hanap na. Kaya ko nakapunta kami ng bundok namin sa Makati. Hindi ako makapagpito ng maayos kasi mga bangin-bangin.
Oo. Ang nasa isip ko, nasa bata.
Tapos, ang isip ko yung anak ng pamangkin niya at saka si Asher kasi malilikot sila.
Oh. Tapos sa yung pinapabayaan.
Tapos yung dalawang mag-asawa, nagtitiktok lang. Sabi ko, pag nahulog itong anak, wala na, patay na sa bangin.
Oo, ganyan sila. Ano ba, napaka-irresponsible nila.
Oo. Kaya hinahawakan ko yung mga bata.
Kaya daw iyak nang iyak yung bata. Kaya daw iyak nang iyak yung ina.
Kaya sabi ko pa,
Kasi daw, panganay daw na anak yung ano.
nag-iisang anak pa.
Ito ang main road papunta ng Imtiaz at nakasakay nga
Oo.
Pamangkin ng asawa ko, wala akong salita ko, walang pati sa anak.
kami ng rickshaw at dito yung mga kalye nila dito.
Oo.
So kung mapapansin nyo, parang Pilipinas lang din.
Ganun nga sila.
Kaya nga lang, compare sa Pilipinas para sa akin, mas disiplinado pa rin ang mga tao sa Pilipinas.
Ayan, ganyan, ganito dito. Oh, ayan, diba? Sa mga kalye na hindi mo alam kung medyo malinis pa tong place na.
At mas malinis pa rin tayo kahit na maraming mga Pilipino ang nagsasabi na kulang sa disiplina at hindi malinis, hindi masyadong malinis ang mga Pilipino.
<laughs> Ayan.
Pero sa totoo lamang po ay napakalaki ng kaibahan ng kalinisan ng mga Pilipino at mas malaki ang disiplina at kalinisan nating mga Pilipino. Mayroon pa rin tayong respeto kahit pa sabihin nilang kung ang pag-uusapan ay manners. Anyway, ang manners actually ay depende rin ang definition, depende sa kultura kung anong mayroon ng isang bansa. Halimbawa dito sa Pakistan, iba yung klase ng manners sa kanila at magugulat ka na lamang kapag wala ka talagang ka-idea about sa kanilang kultura. So ayan, malapit na kami sa Imtiaz at ito nga yung mga buses o klase ng buses na mayroon sila dito na pampubliko, makukulay. At katulad nga nung sinabi ko doon sa isa kong video last time na ang mga babae at lalaki hiwalay. Ang mga babae ay nakaupo sa unahan at ang mga lalaki ay sa hulihan. At malapit ito masyado nang malapit. Siguro mga more than 1 kilometers lang from Gulshan, o from sa amin, papunta dito sa Imtiaz. Napakalapit lang talaga. Pero hindi kami pupunta. Ayun, tanaw na simula dito sa lugar nito ang Imtiaz. Pero hindi kami sa Imtiaz pupunta. Pupunta kami ng KDA Market. Ito ay Gulshan pa rin. Kasi nga doon namin bibili kami doon ng mga kailangan namin o kailangan ng aking kaibigan. At ako naman, bili ako ng mga tela at pang piping sa ipapatahi ko. Dito na nga kami. Ito, may ang cute ng sapatos, di ba? Ang cute ng medyas kasi nga winter season na dito sa Karachi o dito sa Pakistan. At katulad din ng sinasabi ko, hindi masyadong malamig dito sa Karachi compare sa ibang parte ng Pakistan. Kaya ayan, ang cute, pati yung kanilang mga sombrero para sa bata at para na rin sa matatanda. At halos lahat ng tinda dito ngayon ay para sa winter. Dahil nga Friday, 3 p.m. na ngayon, pero napakarami pa rin store ang sarado.
Ayan ang mga damit. Pakistaning damit. Ayan, mga nagbubukas pa lang sila kasi nga Friday. Ayan oh, close pa sila. Kasi nga Friday. Pag Friday.
Past 3 na nga eh.
Oh.
Dapat magbukas na sila.
Oh. Pero hapon na. Oo nga, past 3 na. Ewan pa sa mga to. Sarad. Kasi kung kailan gabi saka sila nagbubukas. Ayan. Ayan, panay sweater kasi nga winter. So, ayan. Mga jewelries. Ayan, mga laruan. Punta kami dito. Mano, may bibilhin ka pa ba dan? May bibilhin ka pa ba dito?
Answer na lang.
Sige.
Doon ka muna sa mga lace.
Ayan. Ayan, ito yung market.
Eh kasi pag ako lumabas, siyempre pera ko.
Oo.
Pagka asawa ko kasama, siya magbabayad.
Pag yung sa mga malls, di ba?
Oo.
Dito ba tayo titingin o sa iba?
Doon tayo.
Hmm. Yeah.
Mga kapwede,
Hindi, ito second hand to eh.
ano ko second hand?
Oo.
Hindi ako, dito ka tayo bumili dati.
Okay, mix ito, second hand at hindi second hand. Ayan guys, ito ang palengke na.
Libo na yan.
Ayan, oh, ganyan yung aming. Ayan, nandito kami naglalakad. Hindi lang.
Wala akong makita.
Dito, oh, dito sa mga, hindi, laruan to. Dito sa, yung binila natin ng ano. Dito kaya, magtanong ka muna.
Wala yan.
Ay, mga laruan. So, ayan. Ito, dito. Minsan mayroon silang ganyan eh. Ay, doon pala sa mga may gamit to.
Yan sa may mga walis.
Lumber. Dito, tingin ka muna dito. Ayan, mga silk yan. Silk. May mga marami sila dito, mga kung ano-ano na. Ayan, panay sweater kasi nga winter.
Dito nga kami bumibili ng mga pipings, linings, o mga pang-pajama.
Sorry.
Yan, lahat tela. Lahat ng klase ng tela mayroon sila.
Mga fabric, bibili kami dito ng
So, ito na nga, nandito na ako sa bahay. <laughs> Galing sa KDA or sa bazzar. Okay, hindi na kami tumuloy sa MTS kasi, ano, medyo hapon na at saka medyo mabigat-bigat na yung aking dala o yung aming dala. So, ito yung pinamili ko. Bumili ako kasi nga may mga tela. Lagi akong binibigyan ng tela ng aking biyanan yan. Ito ay nylon or georgette. I think it's georgette. So, ito yung georgette. Diba? At ito ang pang-lining kasi nga manipis siya. So, ito diba, manipis. So, lalagyan ko ng lining. So, ito yung lining. Right? Binili ko doon. And ito yung kanyang piping. So, ito ang lining. At ito naman ang piping. So, black. Diba? Ang piping yung ganito. Pag papatahi kasi ako, pinalalagyan ko ng piping yan. Katulad niyan. Diba? So, ito yung black na pipings ng aking, nito ang tela nito. Tapos, mayroon ako ditong silk. Yan. Silk na tela. Okay. Silk naman siya. Ito ay shirt at dubata. Lahat ito galing kay Bianan. Okay. At kay Hipag. So, ito, dahil may dubata at saka dress or kamis. Kamis ang tawag nila dito. Kamis ang tawag nila kasi mahaba ito na shirt. So, yan. Silk siya. At syempre, dahil silk, dapat yung kanyang pipings ay silk din. Yan, di ba? Yan. Silk din yung kanyang pipings. Dahil dubata at saka shirt, so yung pipings ang, ito 1 yard to eh. So 1 yard is 400, okay. Yeah. 400 yung 1 yard. Actually, 500 siya. Tinawaran ko lang ng 400. Medyo maliit pa nga yung tawad ko. Pero ayoko na makipag <laughs> gigilan kasi hindi naman ako masyadong marunong mag-English. Pero mag-Urdu. Pero yun nga, sa pilitang pag-Urdu, naiintindihan din nila. So, binigay sa akin ng 400 per yard. Okay. At ito yung isa pa.
So, binigyan ako din ng hipag nitong ganitong kulay. So, sabi nga ng asawa ko, para daw Christmas tree. Pero anyway, nakukyutan ako. Medyo, para sa akin, cute yung design yan. At saka depende syempre sa paggawa ng damit, di ba? Kung paano mo siya ipagagawa. So, ang aking gagawin dito is, ang piping sa ginawa kong green. So, ayan. So, dapat, di ba, pipings is green. Magkatulad dapat, yan. Then, ang pajama niya ay green din, yan. Ito naman, cotton. Cotton ang binili ko kasi nga, para may susuot ko din siya sa summer. So, yan. Okay, pipings and pajama. Then, ito, bumili ako ng dupatta. Dupatta. Wala siya, simple lang siya. Wala siyang design, okay? Pink kasi, may pink akong gown. So, bumili ako nitong dupatta. Ganyan lang kasimple, pinatahi lang yung gilid. Hindi ko na pinalagyan ng lace kasi pang ano lang naman, pang bazzar at saka pang araw-araw. So, simple lang. Tsaka isang white, parehas din. Parehas din yung size. Hindi ko lang alam kung ilang yards ba to. Tingnan natin. Siguro mga 1.5 ito. No, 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 no. Oh, 2. Yeah, 1.5. 1.5 yard siya. 400 ang isa. Okay? At ito ay nylon ata to. Okay, nylon. Nylon ito. Pero maganda yung pagka-nylon niya. Okay? Then, bumili din ako nito kasi nga dito ay malamig. Talaga si malamig. Okay? Pero wala kaming ice. Sa ibang lugar ng Karachi, ng Pakistan, ay nagyeyelo. Pero dito sa Karachi, hindi siya nagyeyelo pero sobrang lamig. Malamig talaga. Pero ngayon, hindi ko pa masyadong ramdam kapag nasa loob ka ng bahay, syempre. Ayan. Ito naman, pajama. Para sa aking mga anak. Maganda yung ano, maganda yung tela. Okay? Pajama. Yan, oh, maganda ang garter. Kita nyo? Maganda yung pagkakatahi ng garter. Ng kanyang waist. Maganda. Ito, unisex naman kasi siya. Kasi yung mga anak ko babae. So, unisex siya. So, kaya binili ko. Ito, ang isa nito ay, ang price sa akin ay 1,000 daw ang isa. Ito isa, ito 1,2, 1,2 daw ito. Kasi nga may zipper dito sa side, tapos may bulsa, yan, both side, yan. May zipper, zip pocket, di ba? So 1,2 daw ito. At saka yung tela niya, hindi na, maganda yung tela niya, oh. Maganda, makapal. Okay, pwede rin siyang isuot sa summer. Hindi siya mainit, hindi masyadong mainit, pero tama lang siya sa weather, okay, na medyo malamig. Tapos, 1,2 daw yun, ito naman daw ay 1,000. Ayan. Ito simple lang, pero maganda rin yung tela niya, hindi manipis, tama lang yung kapal. Ayan o. At maganda rin yung tahi. So, very ito lang yung mga parang local na makikita mo sa mga market-market, ganyan. Tapos yung garter niya, normal, normal na normal lang yung pagkakatahi. Pero sabi 1,000 daw, so, Siyempre, alam niyo naman tayo, mga mami, maabilidad, di ba? Madiskarte tayong mga mami. So, ang ginawa ko, sabi ko, sige, kukunin ko siya ng 1-2 lahat. Okay? 1-2 yung dalawa. Sabi nung tindero, kasi nga, siyempre, yung pag-uordo natin ay Urdong Carabao. Kung <laughs> may English Carabao, ako naman, Urdong Carabao. So, sabi ko, kukunin ko siya pero dapat 1,200 lang. Kasi dito, hindi sila nagsasabi ng 1,200, 1,500, hindi. Pag sinabi mong 1,200, dapat yan ay 1,200. Kapag sinabi naman natin 1,500, 1,500. So sabi ko, 1,200 lang siya. Ay, nung una ayaw niyang pumayag. Sabi niya, okay, bibigay ko sa'yo. Kasi nga daw, 2,200 yung total price dapat niya. Pero dahil nga nagtumawad daw ako, bibigay daw niya ng 1,500. Sabi ko, hindi. Kukunin ko yan ng 1,200 or else hindi ko siya kukunin. So, yun, binigay niya. <laughs> 1,200 yung dalawa. Yan, ganyan, ganyan lang tatawad ka kahit na English Carabao, kahit na Urdu Carabao kasi nga naiintindihan ka naman nila. And actually, hindi naman lahat ng nagtitinda o lahat ng nasa bazzar ay nakakaintindi ng Urdu. Okay? Yung iba hindi rin nakakaintindi, nahihirapan din silang umintindi kasi nga marami sa kanila is Saraiki o Sindhi o kaya naman ay Pathan, Pashto yung salita nila. Kapag naman Sindhi, Sindhi yung salita nila. Kapag naman Saraiki, Saraiki yung salita nila. Magkaiba talaga. Pero yung Urdu kasi sa atin yan, sa Pilipinas ay Tagalog. Kaya kung marunong ka mag-Urdu, okay yan. Ay, alis. So, ayun, yan yung aming day today kasama ng aking kababayan. Nakapit bahay ko lang talaga kasi <laughs> yung bahay namin is siguro, bye! Ingat, Allah Hafiz! So, yung ang kaibigan ko ay malapit lang talaga dito sa amin. Actually, walking distance lang din siya kung medyo masipag ka. <laughs> Pero kung hindi ka masipag maglakad, ay yun. Malapit lang, madali, madali lang, mga siguro mga 2 kilometers lang siya. Okay? And that's all for today. And thank you so much for watching. If you are new to my channel, please don't forget to subscribe. See you on my next video. Bye!